Maka-request naman ako kahit isang kiss. Para ano naman, para mapasaya naman natin yung mga manonood dyan. Sige.
Yung manonood o ikaw? <chuckles>
Yung manonood syempre, laging, lagi akong inaano kasi din minsan ng ano eh. Binibigyan ng kung ano-anong wish ng viewers eh.
Hmm, ikaw lang ata nagwi-wish niyan, eh.
Mm. <laughs>
<chuckles> <clears throat>
Um, konti lang, may konting sa akin. Tagal na kasi natin. Kahit, kahit isang kiss lang, wala naman eh. Sige na, dito lang.
May forehead kiss na baga tayo. <chuckles>
Iba naman yun. Iba naman yung sa pisngi eh. Iba pati yun ngayon. Mm. Sige na, habang wala pang tao. Kukunti pa lang ano. Habang tayo-tayo pa lang dito. Mm, sige na. Ready ko na. Sige na. Sasabihin ko na lang kay ano, kay pinsan. Ipakat itong clip na to. Mm. Chat-chat ko na lang mamaya. Bilisan mo na at baka may dumating eh.
Hay, kakainis na ito.
<laughs>
<clears throat> <chuckles> Sige.
Ano? Mm. <laughs>
Pikit ka.
Waiting, waiting.
<chuckles> Pumikit ka.
Oh. Oh, ito na. Oh, ayan na.
Pumikit ka lang, ah.
Beneath the starlit sky, our love's secret night,
<clears throat> Ano ba 'to?
Inita na ako.
like leaves we soar so high.
Pasaway kasi.
Wala pa. Nagpapawisan na ako dito.
Beneath the, as the leaves change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to do but bask in the glory of.